Nasa ating po linya ngayon si Dianne Loyola, ang misis po ni Ferdinand, isa po sa mga missing sabungero ano po, at atin lang siyang tatanungin dito nga po sa binabalak umano ng DOJ na simulan na ang paghahanap sa mga nawawalang sabungero. Diane, magandang umaga.
Magandang umaga din po.
Oo. Kumusta ang mga bata, ang mga anak mo ngayon? So far, nag-aaral ba lahat?
Opo, nag-aaral naman po.
Okay, praise God. Sige. Eh, ikaw naman, Diane, kumusta so far?
Eh, ngayon po, nagtatrabaho po ako. Siyempre, ako na lang po yung bumubuhay sa mga anak ko.
Itong balita ngayon na mayroong whistleblower na kasama daw doon sa mga gwardya, no, nasangkot nga dito, nagsasabi na umano ay doon itinapon sa Taal Lake itong mga biktima na nawawala ngayon. Ano ang dating sa inyo nito, sa inyong grupo, at meron bang ugnayan ng DOJ sa inyo?
Siyempre, nung una po, hindi, parang masaya na nakakalungkot, nakakaano. Pero ganun pa man po, nasa part po kami ng gusto po talaga namin makuha yung hustisya sana at matapos na din po yung ito tong kaso namin. Ano po eh, parang hindi po na ano, kung mawawala na kami ng pag-asa kasi siyempre parang hindi na po babalik sa amin ng buhay yung mahal namin sa buhay. Sa ngayon po kasi yung DOJ, wala pa po kaming totally communication about ngayon sa bagong lumabas na testigo. Parang kasi po noon, binaliwala na rin po nila kami. Ngayon po, na hopefully po kami na sana nga po eh tulungan kami dun sa na mapabilis yung kaso namin. Tsaka dun sa paghahanap po, sana nga po matulungan din po kaming mahanap yung kahit kung buto na lang po yun o ano pa man.
Diane, ano ba ang estado nito muna ng kaso? Kasi kung maaalala natin, di ba mayroong mga kinasuhan, nakapagpiyansa pero binawi yung piyansa. Di ba ongoing ngayon dito yung criminal case laban sa mga gwardya nitong sabungan, particularly diyan sa Manila? So far, kayo ba ay may update sa kaso, sa pending case ngayon?
Yun lang naman po yung last update sa amin eh, nung na-withdraw po yung kaso kasi nga po parang ang lumalabas po kasi yung isang case, marami po kasi yun, di ba po?
Mm.
Yung isang case po ng sa Manila Arena ay nabayaran daw po, kaya parang na-stop po yung kaso namin eh. Ang sabi po, 50 million daw yung binayad para ano yung kaso nung sa case number 1 dun sa Manila Arena.
Mm.
Yun po ang sabi sa amin.
Oo, pero ang mister mo kasi huling nakita doon sa Santa Cruz Arena, no, sa Laguna.
Yes po.
Oo, ay, separate na kaso ito ngayon?
Separate po kasi yung case nung sa amin eh, yung sa bawat kaso ng isang grupo ng missing sabungero.
Mm.
Kada ganun po yung nangyayari. Tapos yung pong nakasuhan kasi ng Manila Arena, yung case number 1, sila lang po yung nakapagkaso doon.
Mm. Mm, mm.
Kaya kami po, hindi po kami kasali doon na nagkaso doon sa mga gwardiya.
Mm. Pero dito dito sa kaso ng mister mo, meron ding pending criminal case ngayon.
Saka yung sa mga ano.
Pero saan itong husgado?
Eh yun nga po eh, hindi pa, wala pa po kasing malinaw na detalye yung DOJ, kahit yung mga, ano yung mga pulis sa amin, kahit wala po sila halos update eh.
Mm.
Kahit pag tinanong po sila, ano, ongoing, ongoing, tas ano, naghahanap ng ebidensya.
Mm. Mm. <clears throat> Mm.
Kaya nga po sana ngayon, may testigo na, sana nga po madaliin. Kasi hindi po namin alam eh, baka nasa ano po eh, maliit lang po yung chance namin, pero umaasa pa rin po kami.
Oo. Dito sa Laguna, ilang kayo dito na naghahanap ng kamag-anak sa Laguna case na ito?
Yung sa Laguna case, marami po yun eh, ilang grupo po yun. Pero dun sa grupo po namin, nakasabayan nung nawala sa Manila Arena, 5 po kami, ay apat. Apat po kaming ano, magkakasama.
Mm. <clears throat> Mhm. Oo, at dito sa ano no, sa pangyayaring ito, ano yung huling mensahe, sorry ha, tatanungin ko lang ito. Anong huling mensahe sa iyo ni Ferdinand noong araw na siya ay sumama para magtari sa sabungan diyan sa arena sa Santa Cruz, Laguna?
Ang sabi lang niya po, Mami, ano, babalik din ako. Kasi medyo struggle na po kami talaga na may mga problema po bukod pa dun sa ano. Sabi niya, pagbalik niya, ayusin niya yung lahat, magiging maayos din ang lahat.
Mm. Mm.
Yun lang po yung ano. Tsaka siyempre, lagi niya pong iniisip yung mga anak ko, yung mga bata.
Mm. At kaya nga siya dito sumasama na kasi nga dito siya ano no, kumikita no sa trabahong ito na pagtatare sa mga manok na panabong, no?
Opo, opo.
Mm.
Yes po.
Yung pinaka-boss niya nasaan? Nawala din ba?
Opo, hindi na po kami kasi kinontak, hindi na po namin talaga siya totally makontak.
Mm.
Bigla na rin po siyang nawala eh.
Nawawala siya as in kasama siya sa mga nawawala ngayon o nagtago na lang?
Nagtago na lang po siguro, baka po natakot na din.
O sige. So sa ngayon, ano, ito nga yung balita, kayong mga pamilya ng nawawalan ng mahal sa buhay, meron ba kayong ugnayan ngayon dito sa development na ito?
Yung kami pong mga pamilya na nawawalan, mula umpisa naman po nang lumabas yung balita nito, magkakasama naman po kami. Lagi po kami magkakasama, araw-araw po nagkaka-updatean po kami sa isa. Kaya nung lumabas po yung testigo talaga sobrang saya po ng mga puso namin.
Ika mo, wala pang nakipag-ugnayan kahit sa iyo mismo, no, kahit na sino na galing sa PNP or DOJ or NBI, wala tungkol dito sa, wala pa.
Opo. Wala po. Wala po.
<clears throat> Kasi may mga sinasabi ang ilang mga <clears throat> forensic ano no, investigators na kung sakali man na merong ma-recover na mga labi ng mga nawawalang taong ito, kailangan ng mga bagay para sa pagpapatunay sa pagkakakilanlan, no, nung mga pwedeng ma-recover na mga remains, kumbaga.
Opo.
So ngayon, meron na ba kayong kaisipan doon?
Opo.
Meron ka na bang pinaghahandaan na anumang bagay na maaari pagkunan ng pruweba o DNA ba kung tawagin para ma-identify si mister mo?
Opo, madali naman po yun, sir, kung sakaling sila po mismo eh makikipag-ugnayan sa amin. Kasi sa ngayon po, halos kami po talaga yung magmakaawa na natulungan kami para mapadali yung kaso eh.
Mm. Mm. O sige. So sa ngayon, eto muna, may tanong lang si Chacha, babalikan lang kita tungkol dito sa pag-aaral ng mga bata. Go ahead, Cha.
Oo. Dianne, kanina natanong ni Manong Ted ano, kung may ugnayan ka dun sa iba sa pamilya ng mga biktima nitong mga nawawalang sabungero. At pare-pareho kayo, sila din, hindi nakikipag-ugnayan ang DOJ sa kanila simula nung lumutang itong whistleblower na ito.
Wala po eh. Wala po kami.
Wala talaga.
Wala po ni isa sa amin eh. Kasi may GC nga po kami na kami-kami po lahat magkakasama sa isang grupo. Para po if ever na na may mga update, malalaman po ng bawat isa kung ano po yung mga update na nangyayari dun sa kaso namin lahat.
At kung sakali man, kung hindi ang DOJ, sa police or iba pang ahensya involved dito po sa paghahanap sa mga nawawalang sabungero, wala ring paramdam sa inyong lahat.
Nung nakaraan po, nagparamdam po yung sa PNP ng Santa Cruz, nag-text po sa akin. Nagtanong lang, parang update lang na ganun. Pero hindi naman po kasi yun, ano eh, noon pa man sabi nila na itaas na yung, ano ba yung tawag doon, na ilipat na daw po yung kaso, wala na sa kanila.
Mhm.
Tinanong lang po kami about doon sa yung sa nangyari, ganun pa rin po naman yung tanong. Ang gusto po sana namin yung sa testigo, yun po sana yung ma-push na ano, makasuhan ba.
Opo. So, nung nagparamdam po sa inyo itong Pulis Santa Cruz Laguna, walang nabanggit tungkol po sa whistleblower?
Wala naman po.
Okay. Sige, so Diane, itong mga anak mo, anong mga grado nito? Anong mga edad nila?
Yung panganay ko po, 15 years old, nasa grade 11 po.
Mm.
Tapos yung sumunod po, grade 8 po, 13 years old.
Mhm.
At saka yung bunso ko po, ano, 10 years old, nasa grade 5 po.
Oo, lahat naman sila nakapag-aral ngayon.
Opo, opo.
Okay, sige.
Nag-aaral naman po.
Oo, sige. So, kung sa ngayon, lahat ito kargo mo ngayon. Diane, no?
Opo.
Mm. Okay, sige. Diyan lang muna kami, no? At kung sakasakali nga na tingnan natin kung may development ka dito sa whistleblower na ito. Pero baka lang ngayon may nakikinig sa atin na mga taga Department of Justice, no? Pati yung PNP na noon pa nangangako sa inyo. Pwede bang magbigay ka lang ng kahit na maiksing mensahe sa kanila?
Sige po. Nananawagan po ako sa kanila na sana po tulungan nyo kami na mapabilis yung pagresulta dito sa kaso namin kasi ilang taon na rin po kaming hindi tumitigil saka lumalaban dito para sa kaso. Hindi lang po kasi isa yan. Marami po kaming naghihintay. Marami po kaming umaasa na kahit kami mahihirap, pakita sana nila na may hustisya pa rin dito sa Pilipinas. Yun lang naman po.
Okay, sige. Salamat na marami, Diane, sa pagiging bukas mo sa aming tawag na ito. At sana nga, ito na ang susi, no, dito sa mga pangyayaring ito at in the end, yung ating hinihingi nga na katarungan at pagpapanagot sa mga may sala. Salamat na marami, Diane, and we'll be keeping in touch. Thank you.